Ang nagbibigay ng birthright citizenship, kabilang ang Amerika. Ayon sa fourteenth Amendment ng U S Constitution, mahigit isang siglo nang kinikilala ng bansang Amerika ang mga sanggol na ipinanganak doon bilang U S citizen.
Doon na. Doon na.
Itong uh, birthright citizenship ay nandito sa ating uh, fourteenth Amendment of the U S Constitution na ilabas ito after, after yung uh, Civil War. The Supreme Court had ruled already uh, that uh, anyone, even if of a different race, basta born sila dito, are considered uh, U S citizens.
Okay. Doon na. Na. Ay.
Hindi sang-ayon dito si Trump, kaya nais niyang baguhin ang definisyon ng birthright citizenship. Kasunod ito ng pagdeklara niya sa illegal immigration bilang national emergency.
Doon na.
Nais din daw nitong pigilan ang tinatawag na birth tourism, kung saan tumatawid pa Amerika ang mga buntis na ina at doon manganak para maging U S citizen ang kanilang mga anak.
Doon na. Yeah.
So they're not just amending a law, they're actually amending a uh, constitutional provision which has been there for the <laughs> longest time. Yeah, ang gustong palitan ni Trump ngayon, hindi lahat ng mga pinanganak sa Amerika ay magiging U S citizen, yung birthright citizenship.
Yeah. Yeah.
Kasi uh, ang nasa citizenship clause, kung sino man ang pinanganak ay U S citizen. Ngayon sabi niya, kung ang magulang ay hindi U S citizen or green card holder, yung pinanganak na bata sa Amerika ay hindi rin U S citizen. Hindi lang yon, no? Hindi lang targeted yung mga illegal uh, immigrants. Pati yung mga temporary visa holder, kung nanganak dito, kunwari, yung visit, on a visitor's visa, on a working visa, nag-aaral ka, nanganak ka dito sa Amerika, hindi na rin yan magiging uh, U S citizen yung anak mo under the executive order na, na nilabas at uh, pinirmahan ni President Trump last week.
Ayon sa pag-aaral, milyon-milyong undocumented immigrants ang nakatira ngayon sa Amerika. Kaya malaki ang epekto ng polisiyang ito sa maraming pamilya, kabilang na ang mga Pilipino roon.
Assuming na itong uh, birthright uh, citizenship ay ma-repeal, no?
Doon na.
<laughs> Assuming na ang pag-uusapan natin, ang pinaka-immediate effect na yan ay magkaka-create ng uh, one another level of population na hindi citizen. Kung kunwari unlawful status yung magulang, edi may another level of unlawful presence na naman. Tapos yung syempre allegiance ng bata kung saan siya pinanganak. Kapag pinalaki mo dito sa Amerika, yung bata, syempre maguguluhan na yan siya. Magkakaroon na siya ng instead na motivation to really become a good and productive citizen, anong mangyayari dun sa kanya?
Doon na. Tatama ka dyan. Doon, di.
Mape-prejudice siya, lalo siya magiging uh, victim of exploitation, at saka hindi lang siya iisa, di ba? Marami yan siyang uh, ka-level na gano'n, ano mangyayari dito sa immigrant community natin sa Amerika? So, yung effect na yun, para sa akin, is very chaotic. Not only that, what about the implementation? Kung pumasa ito, kunwari, o citizen ka ba o hindi? Everybody now has to prove who was born here. Tatanungin na naman nila yung
Apat ang patay sa banggaan ng magkasalubong na pickup truck at van sa isang highway sa General Santos City. Yupi ang halos kalahati ng van at wasak naman ang unahan ng pickup. Nag-overtake umano ang pickup kaya natumbok ang van.
Mm.
Dead on arrival ang apat na sakay ng van, kabilang ang driver nito na puro taga Maguindanao del Norte, habang lima ang sugatan sa mga sakay ng pickup na puro taga Tampakan, South Cotabato. Wala pa pong pahayag ang driver ng pickup.
Mm.
Ayon sa pulisya, nag-uusap pa ang dalawang kampo.
Mm. Kaya, mm.
Bukod sa invasive, may kamahalan din ang screening para sa colorectal cancer. Kaya isang grupo ng mga estudyante ang bumuo ng A I-based app na kayang ma-predict kung high risk ba ang pasyente sa colorectal cancer gamit lang ang dugo. Tara, let's change the game! Pumapangalawa sa pinakamataas na cancer-related death sa mundo at pang-apat naman sa Pilipinas ang colorectal cancer o cancer sa colon at rectum. Importante ang maaga at accurate detection. Pero para makuha yan, kailangan dumaan sa invasive and not to mention, may kamahalang procedure tulad ng colonoscopy. Kaya gusto yan baguhin ng med students na sina Ambir at Austin under the guidance of Doctor Pia Albano mula sa College of Science ng University of Santo Tomas.
Mm. Ang pakulit mo.
Layon nilang magbigay ng alternative colorectal cancer screening gamit ang artificial intelligence o A I.
Mm.
Mga pasyente, takot yan sa colonoscopy. Ang pinaka-product namin is an app to predict. Like, like to, to tell you whether, given all your molecular results, do you, what is your probability of having colorectal